Update lang tayo, mga kaprok, dito tayo sa isang ukay-ukay dito sa may tabi ng Astrotel dito sa Monumento, mga kaprok. Kahapon mga naka new arrival sila ng mga sapatos eh, mga kanang ukay-ukay. Napakaraming sapatos sila dito, mga kaprok. Ayan, mga sapatos niya. Ayan. Maraming mga solid na sapatos dito, iba-ibang mga branded na sapatos, mga kaprok. Dali lang hanapin ito, mga kaprok, katabi lang ito ng Astrotel. Dito sa may, malapit lang sa Monumento Circle at dito sa may ng Samson Road. Ayan. Katapat lang din dito ng Puregold at ng Araneta Square. Puregold Monumento, mga kapro, kaya yung way na yun, papuntang Sangandaan niya, yun, Navotas, Malabon. Ito, yan ko ng Araneta Square. At dito sa may kabila dito, may katabi lang ko ng Astrotel to, mga kapro. Mga sapatos nila dito, ang dami oh, may mga kapro. Marami kayong mapipili dito. Iba-ibang mga branded na sapatos. May mga pang basketball dito at may pamporma at pangharapas. Napakamura ng mga sapatos dito. Dito na pinakamura sa sapatos dito sa Monumento na ukay-ukay, mga kapro. Sa halagang 200, 300, 400, 1,000 plus ang pinakamalaking ang price ng sapatos dito, mga kapro. Kaya meron ko ng Adidas, ayan, Nike, Fila, New Balance. Meron ng Reebok. Ayan, mga kaprok. Ito ko ng New Balance, mga kaprok. 500 lang ang price niya, no? Napakamura sa sapatos na dito. Ayan. New Balance, ito, pambabaeng kulay naman ito. Ayan. Pambabaeng kulay. Ito yung mga pambabaeng kulay ito, mga makulay ito, mga kaprok. Nike, pang running shoes to. Meron dito Adidas, oh. Magaan siya, oh. Pang running shoes siya, pambabae itong kulay nito, babae. 250 lang ito, mga kaprok, oh. Napakamura, oh. 250 lang. Ito, oh. 300. Pang babae, small size lang to, oh. Pang running shoes to. Ayan.
Din dito Puma ito mga kaprok. Solid pa rin itong Puma na ito. Medyo madami lang yung kanang outsole niya. Ayan. At complete. Ayan, wala nang kana. Okay pa ito. Mayroon pang kumpleto pa yung kanang insole niya mga kaprok. 400 lang ang price ito. Ang size ito ay small size lang. Size 5 lang ito mga kaprok. Ayan, pambabae. Babae. At meron din dito Adidas. Ito, 400 lang. 200 lang din ang price dito mga kaprok ito. Pwede pa ito pang harabas. Oh. Ayan pa ng outsole niya. Okay pa naman siya. Wala pa namang issue. Ang size ito medyo size niya 7.5 ang size niya mga kaprok. Ayan. Napakamura nito. 200 lang ang price niya mga kaprok. Meron ka na Adidas na pangharabas. 200. Ayan. Dito lang ito sa dito lang kayo makakatagpo ng pan, makakita ng mura mga ukay-ukay dito sa may Monumento. Katabi lang ito ng Astrotel mga kaprok, katapat ng Pure Gold ito. Small size lang to, 200 price lang. 200 ang price niya. Ayan pa ng outsole niya. Ayan. Medyo may putputan lang konti pero okay pa ito mga kaprok. Solid pa. Konting linis lang. Small size lang ito mga kaprok ah. 6.5 ang size niya. Ayan. Ito Adidas na ito mga kaprok. Solid pa ito. 450 lang ang price niya. Oh. Okay pa yung kanang outsole niya. Oh. Ayan, andyan pa yung kanang tatak ng Adidas. Oh. Ang size naman ito ay up natin ang size niya kung anong size. Size 7 ang size ito mga kaprok. 450 lang ang price. Ito yung kanang partner niya. Ayan. Okay pa. Medyo madami lang konti-konting linis sa outsole niya. Ayan, kompleto pa yung insole niya. Wala pang issue. Ayan, yung mga kapartner.
Meron din ito, Reebok naman to, pambabaeng kulay naman to. May pagka-violet saka kulay green na kombinasyon. 400 lang din ang price nito mga kaprok. Ayan. Ang running shoes siya. Ayan ko ng outsole niya. Ayan, kita pa yung kanang tatak ng Reebok. Okay pa. Size naman ito mga kaprok. Ay, ayan. Atin alamin na kung anong size. Size 8 ang size niya mga kaprok ha. Size 8, 400 lang ang price niya. Ayan, size 8. Hindi ko maiisa-isa ang kanang sapatos dito sa dami ng sapatos dito mga kaprok. Punta lang kayo dito sa may monumento. Tapat lang ito ng Puregold at katabi ng Astrotel. Ayan. Ayan, sa dami niya mga kaprok. Iba-ibang ko ng mga branded ng sapatos. Meron pang basketball at meron pang forma, may pang running shoes. Ayan. Ayan mga kaprok. Ayan, doon sa kabilang side pa na yun, ayan. Mga sapatos din doon mga kaprok, ayan. Puro sapatos din yun. Adidas dito na ito, ah. Big size to mga kaprok, oh. Ang ganda ko ng tela niya. Tela yung kanang kanya, oh. Ang price naman ito, 800 ang price. Ayan. Baka magustuhan niyo, punta niyo lang dito. Punta lang kayo dito mga kaprok. Ayan, solid pa ito. Ayan. Wala pang issue yung kanang outsole niya. Okay pa rin yung kanang insole niya mga kaprok. Ayan. Alamin natin kung anong size. Ang size nito ay 8.5 ang size nito mga kaprok. Ayan. 800 lang ang price. Ayan. Napaka mura na ito mga kaprok. Maraming mga big size sila rito mga kaprok. Ito pa ng big size na Reebok. Kaya sa mga mahilig sa Reebok dyan, may available dito na big size. Kulay gray. May pagka-white siya mga kaprok. Dirty white na ano. Ayan. Okay pa yun. Okay pa yung kanang insole niya. 800 lang ang price ito mga kaprok. 800. Ayan. Big size to. Ang size ito ay size 11. Ayan. Sa mga naghahanap ng Reebok dyan, size 11. Ito merong available na dito mga kaprok. Reebok. Pila ito mga kaprok. Nike ito. Ito pinaka makuha ng price nila mga kaprok. 1,100 lang itong ito. Pero solid pa ito. Ayan o.
Ang outsole niya, ayan. Wala pang ganang putput siya. Medyo madumi lang konti mga kaprok. Konting linis lang to ha. Solid pa to. 7.5 ang size niya. Sa US ang size ito ay 8.5. Sa UK ang size ito ay 7.5 to mga kaprok. Ayan. 1,100 lang ang price. At meron din ditong pila. Ito, kulay white na pila naman to. 900 lang ang price nito mga kaprok ha. 900, meron ka ng pila, solid to. Ako ng outsole niya, ayan, medyo madumi na konti, konting linis lang to. Ang size nito mga kaprok ay size 9 ang size niya, yan ha. 900 lang ang price. Meron din Nike ito mga kaprok. 1,300 naman ang price nito, ayan. Kaya ang running shoes siya ito mga kaprok, ayan. 1,300 ang price niya. Solid pa, magaan siya oh. Ayun ko ng outsole niya. Ayan. Ang size naman ito ay size 9 ang size niya mga kaprok. Size 9. Adidas, so ibang kulay ito. Maganda rin ang pagkakulay nito mga kaprok. Adidas. Ayan oh. 500 lang ang price nito, ayan. Adidas, yung kanang outsole niya. Medyo madami lang konti, konting linis lang to. Oh. Ang size naman ito ay 6.5 ang size mga kaprok, ayan. Napakamura ng mga sapatos dito. 500 lang, meron ka na Adidas, solid pa ito. Oh. Punta na kayo dito mga kaprok, ayan. Mga new arrival lang to, kahapon lang ito mga new arrival. At meron dito big size na Nike. 600 lang ang price, ayan. 600 ang price. Ayan, ako ng outsole niya, medyo madumi lang konti, konting linis lang ito mga kaprok. Solid pa to. Big size, ang size ito ay size 10, ayan. 600 lang ang price, napakamura mga sapatos dito. Oh. Ito sa unang Nike, ganda rin ang kulay nito. Kulay saya naman to. Kombinasyon ng yellow yung pinaka-logo niya. Oh. Nike Free. Ang price naman nito mga kaprok ay 1,000. Ayan. Sa halaga 1,000, meron ka ng solid na Nike. Oh. Magaan siya, pwede siyang running shoes, pwede pang forma. Ayan, pwede. Oh. Ang size naman nito ay 9.5 ang size nito mga kaprok. Ayan. Baka magustuhan niyo. Ang ganda ng kulay niya. Oh. Ayan. Oh.
1,000 lang ang price. Oh, Adidas. Solid pa rin ito mga kaprok. Adidas tayo eh. Equipment 10, no? Ayan, oh. Medyo madumi lang konti, konting linis lang ito mga kaprok. Ayan. So, pero solid pa ito, wala pa mga damage to ah. Oh, konting linis lang ito ng outsole niya, oh, madumi lang konti ah. Ang size naman ito ay 8.5 ang size. Ayan, kompleto. Okay pa yung insole niya, kompleto pa, wala pa nang damage ito mga kaprok. 700 lang ang price. Pero dito Nike oh. Nike Air Max na Sequent 2 to. Sequent 2 na Nike ito mga kaprok. Air Max Sequent 2. Ayan. Big size siya. Ganda rin ang kulay niya. Oh. Ayan. Yung parang outsole niya. Ayan. Andiyan pa yung kanang Air Max at logo. Wala pang issue. Okay pa yung kanang outsole niya. Oh. Ang size naman ito ay size 10 ang size niya mga kaprok. Ang price naman ito ay oh, napakababa ng price nito mga presyo nito mga kaprok. 600 lang ang kanya. Oh. Size 10. Ayan. Baka paa niyo size 10. Magustuhan nyo ito. Puntaan nyo lang dito ito mga kaprok. Tabi lang ito ng Astrotel ha. Dito sa may Monumento. Ito Nike naman ito na model ng Lunar ko na Nike. 600 ang price nito mga kaprok. Ayan pa na outsole niya. Ayan. Okay pa. Medyo madumi ng konti-konting linis lang mga kaprok. Ayan. Wala pang damage siya. Okay pa siya. Ang size naman ito ay size 6 lang ang size nito mga kaprok. Ayan. 600 lang ang price. Ayan, napakamura talaga ng mga sapatos dito mga kaprok. Sa halagang 600, 200, ayan. May mga sapatos ka na mga solid pa. Ayan, pangharapas, pamporma, ayan. Oh. Ito, solid na solid ito mga kaprok. Oh. Wala pang damage siya. Oh. Magandang kulay naman ito mga kaprok. Makulay siya na Reebok, ayan. Reebok CrossFit naman ng ganitong model ito mga kaprok. Ah. Ang price naman ito ay 750 lang ang price niya. Ayan, 750. Ayan ka lang outsole niya. Medyo madumi lang konti-konting linis lang ito mga kaprok. Ha? At okay pa yung kanang insole niya. Ayan pa yung insole. Kompleto pa.
9.5 lang size ito mga kaprok. 750 ang price. Ayan. May Nike ito mga kaprok. 650 naman ang price nito. Ayan pa lang outsole niya. Ayan, medyo madumi lang, konti-konting linis lang ito mga kaprok. Pero wala pang damage siya. Ayan. 650. Ang size naman ito ay, at alamin natin kung anong size niya. Size 10 ang size mga kaprok. Ayan. Kaya merong available na Adidas na Superstar ito dito mga kaprok. 650 lang din ang price niya. Yung parang outsole niya, ayan, okay pa, wala pang ganong issue ito ko. Good pa na, good na good pa ito mga kaprok. Ayan. 650 lang ang price itong Adidas Superstar. Ang size naman ito ay size 8 ang size. Meron din sila rito mga bag na pang-travel, ayan, pang-adventure na mga bag, ayan mga kaprok. Baka naghahanap kayo ng mga bag na pang adventure dyan o pang-travel, ito meron dito mga available na mga bag, ayan mga kaprok.